Batay sa aming pagsusuri, uh, yung iba, kung hindi man miyembro ng political clan, ay uh, may mga malalaking negosyo naman, pero ang di umanong kinakatawan nila para sa party list ay mahihirap.
Mhm.
Tapos meron din may connection sa police, sa militar, yung iba may corruption cases tulad ng plunder, uh, graft and corruption, and other related uh, alleged crimes. Tapos meron ding mga kaduda-dudang advokasya batay sa research namin. Uh, at uh, syempre, meron, nandyan pa rin yung mga party list na for one reason or the other, pag-usapan natin ng malalim siguro mamaya, walang sapat na impormasyon. Uh, may mga pagkakataon kasi, Cheryl, na sinasadya nila na huwag magbigay ng impormasyon kasi feeling nila may balwarte na sila at enough na yung balwarte nila para makakuha ng kahit isang upuan lamang.
Mhm, mhm. Yung pong sinasabi niyong walang sapat na info, yung mismong party list group or yung or pareho maging yung mga nominees po?
Correct. Uh, kadalasan po pareho yon. Uh, merong walang masyadong walang yung may mga pagkakataon walang official website, walang official uh, social media account. Uh, pero yung mga tao, syempre obviously na yung mga party list nominee, uh, available naman ito sa COMELEC website. Pwede mong i-download yung kanilang C O N A o yung Certificate of Nomination and Acceptance. Kaya lang, ang nakalagay lang doon, pangalan, tapos yung occupation, uh, napaka-general. Halimbawa, kung negosyante, sasabihin businessman, pero hindi nakalagay yung designation, posisyon, o kaya yung pangalan ng kumpanya.
Mhm.
Kaya may impormasyon, don't get me wrong, Cheryl, may mga impormasyong makukuha, pero hindi sapat.
Opo.
Uh, at least yung pampublikong impormasyon na dapat na isinisiwalat sa publiko, uh, hindi po siya nakukuha talaga.
Mhm.
So yun yung questionable.
Mhm.
Uh, I, if I'm not mistaken, we're talking of at least nine uh, na mga not enough information.
Mhm. Yes.
Pero yung karamihan, batay dun sa press statement na, pin- na pinalaganap namin, karamihan talaga either political dynasty yan or uh, big business.
Oh.
So yun yung mas major na bulk ng aming flagging po.
Oo.